Sina Zeinab Harake at Bobby Ray Parks Jr. ay isang kilalang pares sa Pilipinas dahil sa kanilang matinding pagmamahal at dedikasyon sa isa't isa. Narito ang ilang mahahalagang detalye tungkol sa kanilang buhay. Zeinab Harake, isang kilalang content creator at influencer sa Pilipinas. Sumikat siya sa YouTube at social media dahil sa kanyang relatable content, beauty vlogs, at mga pagbabahagi ng kanyang personal na karanasan bilang ina at partner. May dalawang anak siya, sina Lucas, 7, at Bia, 3, kung saan si Lucas ay adopted son niya at si Bia ay anak niya sa rapper na si Skusta Clee. Bobby Ray Parks Jr., isang sikat na basketball player na naglalaro sa Japan B-League. Nakilala siya sa kanyang husay sa basketball at naging bahagi ng Philippine National Team. Nakakandong niya ngayon si Zeinab Harake matapos nilang ikasal noong Hunyo 1, 2025. Ang pag-iibigan nila Zeinab at Bobby Ray. Nakilala ni Zeinab si Bobby Ray noong 2023 at sa simula ay tinanggihan niya ito dahil hindi siya ready sa relasyon. Ngunit nag-exert si Bobby Ray ng effort para makapasok sa puso at buhay ni Zeinab. Ayon kay Zeinab, naging malaking tulong si Bobby Ray sa pag-overcome niya sa depression at pagbuo ng kanyang pagkatao. Nagpaplanong magpakasal sina Zeinab at Bobby Ray sa isang Christian wedding na may temang Honoring God. Nakatakda silang magpakasal sa isang outdoor wedding sa Pilipinas ngayong taon na may mga plano para sa isang dream wedding na magpapakita ng kanilang pagmamahal sa isa't isa at sa Diyos, mga plano sa hinaharap. Nabanggit ni Zeinab na gusto nilang magtayo ng isang pamilya at magkaroon ng mga anak sa hinaharap, ngunit hindi agad-agad. Nais nilang itayo ang kanilang relasyon at pamilya sa pundasyon ng pagmamahal at paggalang sa isa't isa at sa Diyos. Nakapagbahagi na rin sila ng kanilang mga pangako sa isa't isa na nagpapakita ng tibay ng kanilang relasyon. Ang love story nina Bobby Ray Parks Jr. at Zeinab Harake ay isang napakaganda at inspiradong kwento ng pag-ibig. Sila ay nagmula sa iba't ibang background at nagtagpo sa isang punto ng kanilang buhay. Narito ang ilang masasabi tungkol sa kanilang love story. For unang pagkakilala. Nakilala ni Zeinab si Bobby Ray noong 2023 at sa simula ay tinanggihan niya ito dahil hindi siya ready sa relasyon. Ngunit nag-exert si Bobby Ray ng effort para makapasok sa puso at buhay ni Zeinab. Pag-ibig na tunay. Ayon kay Zeinab, naging malaking tulong si Bobby Ray sa pag-overcome niya sa depresyon at pagbuo ng kanyang pagkatao. Ang kanilang pag-ibig ay tila tunay at makatotohanan.
Pagtutulungan. Sila ay nagtutulungan at nagbibigay inspirasyon sa isa't isa upang maging mas mabuting tao. Ang kanilang relasyon ay puno ng pagmamahal, respeto at tiwala. Pananampalataya sa Diyos. Ang kanilang pananampalataya sa Diyos ay isa rin sa mga susi sa kanilang matibay na relasyon. Kailangan nila palaging magpasalamat sa Diyos at magtiwala sa Kanya. Pagpapakasal. Nakapagbahagi na rin sila ng kanilang mga plano sa pagpapakasal na nagpapakita ng tibay ng kanilang relasyon. Nakatakda silang magpakasal sa isang Christian wedding na may temang Honoring God. Sa kabuuan, ang love story nina Bobby Ray Parks Jr. at Zeinab Harake ay isang magandang halimbawa ng tunay na pag-ibig at pagtutulungan. Sila ay nagpapatunay na ang pag-ibig ay posible kahit sa gitna ng mga pagsubok at pagkakamali. Ang relasyon nina Bobby Ray Parks Jr. at Zeinab Harake ay nakaranas ng ilang pagsubok, ngunit sa kabila nito, tila matatag pa rin ang kanilang pagmamahalan. Narito ang ilan sa mga pagsubok na kanilang hinarap. Pagtanggap ng pamilya. May mga ulat na hindi raw pinayagang dumalo ang ina ni Zeinab sa kanilang kasal dahil sa hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila. Ayon sa mga netizens, hindi raw sang-ayon ang ina ni Zeinab kay Bobby Ray Parks, at may mga hindi pagkakaunawaan sa mga desisyon ni Zeinab sa buhay at career. Mga pag-aalinlangan ng publiko. May mga nagsasabi na perfect couple daw sila, pero may iba namang nagtataka kung gaano katagal ang pagmamahalan nila dahil sa busy schedules at malalayong distansya. Totoo kaya na may mga hindi nakikitang problema sa likod ng kanilang masayang larawan? Pagsubok sa pag-aasawa. Sila ay nagmula sa magkaibang mundo. Si Zeinab ay isang kilalang content creator at influencer, samantalang si Bobby Ray naman ay isang sikat na basketball player na may international career. Paano nila hinaharap ang mga pagsubok na dala ng ganitong lifestyle? Tibay ng relasyon. Sa kabila ng mga pagsubok, tila matatag pa rin ang kanilang relasyon. Ipinapakita nila ito sa pamamagitan ng kanilang pagmamahalan at pagtutulungan. Kahit na may mga hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila Zeinab at ng kanyang ina, tila hindi ito nakaapekto sa kanilang pagmamahalan. Sa kabuuan, ang relasyon nina Bobby Ray Parks Jr. at Zeinab Harake ay patuloy na sinusubok ng panahon. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok, tila matatag pa rin ang kanilang pagmamahalan. May ilang issue na nakita sa relasyon nina Bobby Ray Parks Jr. at Zeinab Harake. Aksidente sa infidelity.
May isang netizen na si Erst Kimberly ang nag-akusa kay Bobby Ray Parks Jr. na nang cheating umano sa kanya bago pa siya opisyal na nagrelasyon kay Zeinab Harake. Sinabi ni Erst na nagkaroon sila ng something ni Bobby Ray Parks Jr. noong May 2023, ngunit pinabulaanan ito ni Bobby Ray Parks Jr. sa isang Facebook comment. Aniya, wala silang relasyon ni Erst at hindi niya naging girlfriend. Depensa ni Bobby Ray Parks Jr. Dinipensahan ni Bobby Ray Parks Jr. si Zeinab Harake sa mga alegasyon ng infidelity. Sinabi niya na hindi niya naging kabit si Zeinab at wala silang relasyon ni Erst. Nagpost pa siya ng screenshot ng kanilang usap para patunayan ang kanyang sinabi. Reaksyon ni Erst. Hindi pumayag si Erst sa depensa ni Bobby Ray Parks Jr. at nagpost ulit sa Facebook para ipaliwanag ang kanyang side. Sabi niya, hindi lang siya ang niloko ni Bobby Ray Parks Jr. at may iba pa raw na babae na nakaranas ng same situation. Pagsasama ng pamilya. Nakikita naman sa mga post nila sa social media na masaya sila sa kanilang relasyon. Pinapakita rin nila ang kanilang pagmamahalan sa isa't isa at sa mga anak ni Zeinab na sina Lucas at Bia. Tinawag pa nga ni Bobby Ray Parks Jr. na "my son" si Lucas noong birthday nito. Pagmamahal ni Bobby Ray Parks Jr. kay Zeinab at sa mga anak nito. Sobrang pagmamahal ang ipinakita ni Bobby Ray Parks Jr. kay Zeinab at sa mga anak nito. Pinapakita niya ito sa pamamagitan ng pag-aalaga at pagmamahal na ibinibigay niya sa kanila. Ang relasyon nina Bobby Ray Parks Jr. at Zeinab Harake ay may ilang tagumpay na nagpatunay sa kanilang matibay na pagmamahal at pagkakaibigan. Narito ang ilan sa mga tagumpay sa kanilang relasyon. Matibay na relasyon. Sila ay nagtutulungan at nagbibigay inspirasyon sa isa't isa upang maging mas mabuting tao. Ang kanilang relasyon ay puno ng pagmamahal, respeto, at tiwala. Pagtutulungan. Sila ay nagtutulungan sa pagpapalaki ng mga anak ni Zeinab, sina Lucas at Pia. Pinapakita ni Bobby Ray Parks Jr. ang kanyang pagmamahal at pag-aalaga sa mga bata. Pananampalataya sa Diyos. Ang kanilang pananampalataya sa Diyos ay isa rin sa mga susi sa kanilang matibay na relasyon. Kailangan nila palaging magpasalamat sa Diyos at magtiwala sa Kanya. Pagpapakasal. Nakapagbahagi na rin sila ng kanilang mga plano sa pagpapakasal na nagpapakita ng tibay ng kanilang relasyon. Nakatakda silang magpakasal sa isang Christian wedding na may temang Honoring God. Pagmamahal at suporta. Sobrang pagmamahal ang ipinakita ni Bobby Ray Parks Jr. kay Zeinab at sa mga anak nito. Pinapakita niya ito sa pamamagitan ng pag-aalaga at pagmamahal na ibinibigay niya sa kanila.
Pagsasama ng pamilya. Nakikita naman sa mga post nila sa social media na masaya sila sa kanilang relasyon. Pinapakita rin nila ang kanilang pagmamahalan sa isa't isa at sa mga anak ni Zeinab. Sa kabuuan, ang relasyon nina Bobby Ray Parks Jr. at Zeinab Harake ay isang magandang halimbawa ng tunay na pag-ibig at pagtutulungan. Sila ay nagpapatunay na ang pag-ibig ay posible kahit sa gitna ng mga pagsubok at pagkakamali. Ang relasyon nina Bobby Ray Parks Jr. at Zeinab Harake ay nagtuturo ng ilang mahahalagang aral. Komunikasyon at tiwala. Mahalaga ang bukas na komunikasyon at tiwala sa isang relasyon. Dapat handa kang makinig at mag-usap sa iyong partner tungkol sa mga isyu na kinahaharap ninyo. Depensa at suporta. Kung may mga alegasyon o akusasyon na lumalabas tungkol sa relasyon ninyo, importante ang magkaroon ng depensa at suporta sa isa't isa. Ginawa ni Bobby Ray Parks Jr. ang lahat para ipagtanggol si Zeinab Harake sa mga alegasyon ng infidelity. Pagmamahal at pag-aalaga. Ang pagmamahal at pag-aalaga sa isa't isa ay mahalaga sa isang relasyon. Pinapakita nina Bobby Ray Parks Jr. at Zeinab Harake ang kanilang pagmamahal sa pamamagitan ng mga simpleng gawain at pagpapakita ng kanilang pagmamahal sa social media. 4. Pagtutulungan at pagtitiwala sa Diyos. Ang pananampalataya sa Diyos ay isa rin sa mga susi sa kanilang matibay na relasyon. Kailangan nila palaging pasalamat sa Diyos at magtiwala sa Kanya. Pagrespeto sa nakaraan. Hindi maiiwasan ang mga nakaraan, pero importante ang magkaroon ng respeto sa isa't isa at sa mga karanasan ninyo. May mga anak si Zeinab sa dati niyang relasyon at suportado naman ito ni Bobby Ray Parks Jr. Pagtanggap sa mga kritika. Hindi lahat ng tao ay magugustuhan ang relasyon ninyo, pero importante ang magkaroon ng positibong pananaw at tanggapin ang mga kritika. Ginagawa nina Bobby Ray Parks Jr. at Zeinab Harake ang lahat para ipakita ang kanilang pagmamahal at suporta sa isa't isa.